Kabila tayo, kuya. Kuya, kabila dulo. Oh, ay, inaano pa. Kabila ka ta.
Oh, ito pigil mo ito, Mel. Hawakan mo ko din. Dugtungan niyo na ito, ha, basta parang hindi madugtong. Walang panlunod pag nag-adjust.
Ay, resist. Pigil. Dalawa tayo magpigil. <laughs> Ipigil nga. <laughs> Pigil din, pigil. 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 <laughs>
Bukas pa ang gawa.
Kakabit kami mga ka-vloggers ng ihi. Hindi natin abutan. Binuhat nila yung galing doon sa ano, patuwidan. Nabaluktot yan, nadali doon sa pananakbo namin sa ano, Surigao.
Lima ko tambay.
Grabe ang batang doon. Nabatang nung gabi. Nung pauwi kami.
Batang
Nabatang, batang isip.
Ay, madami daw hula si ano pangalan? Ano pangalan? 200 daw mahigit.
Sino?
Ano, bangka yun, ano ang natin?
Saan galing?
200 mahigit sa mga private nila.
Dito?
Nila,
30 nga, 130 nga kay ano, Kuya Paul.
Ha?
Bet, kaya katalada.
Kay Kuya Paul, 130 piraso.
130 piraso?
Yun sa mga private nila.
Kasahin ko, apat.
Apat ito na Sino?
Tonelada.
B3?
Bet, ay.
Bitre.
Ay di, nahambon yun.
May naman daw lahat.
Hindi man yan nariyahan.
Ha?
Hindi man pinariyahan.
Buhangin man? Buhangin.
Palamon dinaran ba?
Wala, one. Sinilas. Unan. Dalawa tayo sa ilalim. Dalawa. Dito, baka tayo makaligo. Wala dyan si Kuya, ang bayo, si Kuya Orlat. Sa umalig yun na eh.
Bumalik.
Naro baga na panood ko nagbibidyo-video doon sa Humalig.
Hindi ay pare video sa iyang anak na iyang gihatod sa eskwelahan.
Grabe di, layo eskwelan to.
Oh, isang oras daw baktas.
Isang oras sa lakad. Yay.
Isang oras daw baktas.
Grabe po, malayo pa to sa parang binulasan yon.
Oo, malayo.
Layo lakad din na eh.
Wala pala doon mga tricycle.
Awa, hindi pa man ako doon nakakakuan. Nung doon natin doon.
Ay, di ka pa nakarating doon?
Nakarating na nung tayo sumubli tayo doon malakas sa bagat.
Ah, oo.
Mga naiwan pa ang cellphone ko doon.
<laughs> Ngasangla. <laughs> Ngasangla.
Tapos ano pang inom ay, wala na pang inom kami ni Carlan. Ay, inom pa si Carlan. Sanla ko yung cellphone. Lagi ka din lang galit-galit sa aking asawa ko para walang kontak ba.
<laughs>
Sanla ko doon. <laughs> Sanla.
Kailan kaya tayo mangarga?
Ah.
Nasa kanila. Baka, nasa kanila pa yun. Hindi ko dinaanan eh, nagmotor ako.
Sayang lang kon ba? Hindi pa natutuklap yung kasko ng aking sirisan.
Ay, hindi pa nagawa?
Tagal na. Mapapalaot na lang yata tayo yun pa rin.
Ah.
Ay, paglalaot na eh. Kakabit ko na ulit yung makina. <laughs> Bahala ka luma ka.
Nandyan pa rin?
Ha?
Nandyan pa rin si Riz?
Ano ang sahod mo?
Ah,
Wala, 2 linggo na yata doon. <laughs> Sa ginawa lang ito, andyan po.
baka busy yung panday?
Oo. Buti ka mo. Bubutasin ko na sana yung kasko at para hindi matulo-tulo ang tubig baga.
Oo.
Hindi ko na, wala akong katulong pagkakatay at nanay.
Ay, kung binutas mo yon, gagawin yon.
Para may karpentero maganda. Buti hindi ko nabutas kung nabutas ko. Kaya ako rin magtagpi.
<laughs>
<laughs> Hindi pa magawa-gawa pa. Busy sa kabubuy ay.
Daming gawa kasi yon.
Ako pala ngayon kasi si parang Jeffrey papakon na yung kanyang papalagay ang plataforma.
Ay, Chico.
Oo. Kakarating din na yung kanya. Hey! Oh! Mataas na doon! Meron pa doon! Anak ko may import, di, siyabay pala.
Sabay, mau si ano, cowboy. Cowboy na bungol. <laughs> Wow, kabate. <laughs> Kumusta? Kumusta? Patanaso na muti.
Dali. Tapos na ako sa aso ay.
Ba't yan mga iro na muti na? Shush.
Kamot kay ano,
Shush.
Dam, dali ko na pa rin
Shush. Shush, shush. Kumusta kayo? Kumusta?
Tihaya lang magkano sa dati.
Kumusta kayo? Kumusta?
Tihaya lang sa mga pinagawa na jump Tinali ko na kaya, pag
Sus, ikaw man. Kumusta dali?
Malaki oh.
yun.
Ta, lapad ba?
Kami ginagawa pa rin kay Buboy.
Ayan yung bago ni ano, Karabs.
Oh. Bilis malakbo. Bilis ya, bilis.
Yan man.
Habang mo tayo.
Bagay-bagay gid Karabs ang
Wala akong makina.
kada kong tawo.
yan ay kay Karabaw, no?
Lapada. Oh.
No?
Ay, may makina na.
Ba?
Meron na.
Ay, kalaki.
Laki ito. Ang aso lang sobrang tirik ng ano, oh. Tayo.
Tirik tayo.
Tirik-tirik yan.
Maganda si ano, Roger magtayo. Mabilis din.
Pinuntahan ko yan doon.
Ay, delikado lagi sa ano yan.
Lagi nga yan tagay dito sa ano. Lagi paglalim, lalo dito yan sa gilid. Gilid. Yan. Sigurado yan.
Ang haba ng ihi. Haba ng ihi. Sarabit-sabit yan.
Ha?
Bigat siya.
Bangos ang paulam ni Chip. Bangos.
Eh, babaw lang rin siya pinadaan.
Oo.
Natak na alulos pa.
Nakuha mo yung kuilyo, yung 100, tag 100 sa amin, series.
Ano kaya isa? Ha? Isa, doon kami ng dulo.
Hindi.
Ano yun?
Pagbalasin na lang ulit.
Pagbalanse lang ulit.
Ako'y talagang wala ibibigay, pero hindi man nga ako nakabalik. Bumalik nga ako nung magpipista, di rin ako nakakuha talaga.
Right.
Hindi na ako na.
Pero sa ito, sige. Mamaya, putulin ko lang kaya nginat sa aso.
Ngat na naman eh.
Ano kuya?
Ayaw, dalawang hose.
Pre, isang dulo.
Sana. Ikaw.
Nagkukumpisyon.
Hoy! Kaya na yan, sige.
Ala kayo. Alam na natin eh.
Ito yung sahod mo.
Para mahina na.
Hello, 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 hello.
Papunta yan.
Ha?
Papunta yan doon para sa ano. Ah, akin na.
Sa nahila na yan. Diyan nahila na yan, diyan.
Doon. Sa ito nakatali.
Sa hindi siya nakatali.
Ay, doon yan sa unahan. Sa unahan yan bibirahin.
Sa unahan?
Oh, pag nasulpot na yung dulo na yan, bibirahin yan doon sa unahan. Sabay, dalawa yan.
Sisinyas lang ako pag naipasok ko na yung dulo doon.
Dito muna, dito muna.
Ano?
Hindi matagal ikaw.
Kabila tayo, kuya. Kuya, kabila dulo.
Oh, ayun. Inaano pa.
Kabila ka ta.
Oh, ito pigil mo ito, Mel. Hawakan mo ito din. Dugtungan niyo na ito, kasi parang hindi madugtong. Walang panlulot pag nag-adjust.
Ay, resist. Pigil. Dalawa tayo magpigil. <laughs> Ipigil nga. <laughs> Pigil din, pigil. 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 <laughs>
Wala eh, nakatusok pa lang sa pigalo sa yun ah.
Hindi na natin mga ka-vlogger maisisid ang camera natin dyan at wala tayong dalang ano, case. Natakot ako isawsaw itong camera ko.
Mamalit lang ilahin, mamalit lang.
Yung malit!
Ayaw ko na isawsaw ito sa dagat walang case kay baka disgrasya na naman, baka pasukin.
Ah!
Kabila, pre. Kabila ka. Papunta na mo niya. Papunta yung sa kuya, hila.
Huwag ipahin ang malaki.
Huwag muna yung malaki.
Maliit tayo, maliit! Maliit na lupit!
Kuya. Kuya, doon na.
Arya muna, Arya.
Aya!
Doon ka sa inisip. Sa itutok ko, itutok. Sa kamay ka ay.
Yung sentro mo. Arya.
Aya!
Huwag mo mamaya malaki, maliit lang.
Pre, yan yung pre, maliit pre, maliit.
Yung sentro mo. Walang hangin mo. Kabila, buksan mo. Walang hangin daw.
As dyan, Iris. Tayo ang tagapigil dito sa ano, sa sahod ng dulo ng ihi.
Siya, yung sentro.
Wala.
Wala.
Wala sa sino na ano dyan?
Kadugtong yan.
Walang hangin. Wala daw hangin.
Wala daw hangin pare.
Ano? Daw. Lakas ang hangin dito kanina eh.
Walang hangin.
Wala.
Tupi siguro.
Ha?
Baka tupi. Okay.
Yung buya mga ka-vloggers, dyan nakatali yung ano, yung ito.
Arya konti ito, arya konti. Arya konti.
Oh, sige.
Go, go. Buhay pira.
Eh, bira, bira. Yung LC, mabigat kasi. Kaya ginamitan ng palutang.
Mura. Grasa muna, grasa.
Grasa!
Oh, grasa.
Ay.
Grasa muna, grasa. Yung luma lang muna, luma.
Ay, yung luma pare. Yung luma. Ay daw, ay pare oh.
Nandiyan, nandiyan, na doon, no? Oh, nasa ako na nga yan, dyan.
Para maubos na, walang takip ay.
Oh. Ah.
Tsa.
Ah, ah.
Isa lang.
Hey, mira.
Hey!
Bira, bira, bira! Sabay!
Check, tingnan mo sa ilalim.
Hey! Hey! Nakalalim!
Tanggalin mo na yung plastic.
Nakalalim, tayo plastic.
Sabi ko kasi, hindi ako.
Nasa ilalim pa, hindi na diyan. Pare, ba na, katapikan dito. Kaligwat.
Pariyan na ito. Pariyan na ito. Pariyan.
Ay, yan pala. Bawa ko, pare.
Sagad na.
Wala na, tawa na na, buya.
Bangga ng buya.
Hey, mira.
Pero ko isa pa dito.
Ano ito?
Oh, mapait yan.
Ano pa ito?
Mapait ang mga buya.
Ang buya, bangga na.
Hop!
Pahit na. Ito nga naman si Marte, ayaw pa kayo.
Kaya
Marte. Ako kumain ng kanin, may ulam. Yung baboy na ano. Ay, yung mga baboy.
Kanak ni Dina.
Tanggalin ang sahod. Tanggalin ang sahod.
Pati ito isang.
Ano ito malaki?
Arihan daw yung malaki. Sigawan mo dyan, Ad.
Ay! Arya, malaki, Arya! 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 Arya!
Po, mga...
Suwaki.
Wala, eh, ano na ito dito ay. Lagi na ito kinukuha dito.
Doon ba yun, malalaki?
Ano?
Wala, hindi abot eh. Hindi abot ang hose.
Anak, kaliliit!
Doon ba na sa may flag?
Diyan.
May flag.
Oo, oh, bata pa. Wala, hindi na abot ang hose ngayon.
<laughs>
Ito! Ano ito?
Ano kami malakot?
Ha? Ito kayo dalawa rito!
Tisingi daw kung may laman. Tisingi daw kung may laman.
Ano pa?
Meron yan. Meron.
Ay, labay! Ano yan? Ano na?
Didilimin, walang laman yan.
Wala rin yun.
Wala.
Wala, itapon.
Meron.
Pag wala, ibalik.
Meron rin. On.
Record.
Ah, oo, didilimin ay.
Liit mo.
Didilimin.
Oh. Wala kang laman. Oh. Ano pala ito? Oo, ano ba?
Wala.
Yung ba meron? Malalaki.
Sayong malalaki.
Wala.
Doon ang malalaki ang toyo mo.
Wala eh, lagi na ito nitong na ano kinuha.
Doon oh, sa may ano, unang ilog.
Mahal yan. Gagmaya na suki oy.
Yo, maganda. Ay, banda oh.
Oh, doon.
Wala
Araw-araw talaga nito.
Araw-araw to dito may nangunguha eh. Si Ante nga lagi dito.
Yung mga ikaw, huwag isabay yung
Patayo. Biraha na yan pare, biraha. Pataya. Pataya na.
Putol-putol na ros.
Para kagat ng aso no.
Oo.
Mga ka-vlogger, sinabaw na bangus. May talbos ng kamote.
Kaya pala ayaw di.
Paborito ko sa bangus yung tiyan lang.
Yan nga, itong tiyan.
Tiyan, tiyan lang paborito ko dyan. Ayaw ko ng laman ng matinik-tinik man.
Dukutin ko ba yan, tiyan? <laughs> Sabi ba tayo, uy, dumukot mo yan, sobra yan.
<laughs> Kaya matira doon ay mga katawan. Wala nang tiyan. <laughs> Kurukoy!
Taiwan yung ano ah.
Ano
Kurukoy!
Baka na.
Kurukoy!
Pare, nagkagubot na.
Hey.
Basta, basta magkaipon-ipon ba?
Taiwan, Taiwan. Gubot na pare, nagkagubot.
Gigil na rin.
Ano yan, ano
Napagitna na tayo ng gira ba?
Hey, magano ka rin ng ano rin.
Palibot na ng Pilipinas ang gira.
Ano rin?
Ano kaya kung
Sabi kasi ang
Oh, kaya kayo.
sali dito ang ano?
Taiwan sa ano, Pilipinas.
Sali ang gira Pilipinas.
Problema.
Wow!
Para sa
Konti lang kalikot para tubig naman.
Sali tayo. Sinsilyo tadi ya.
Una, Pilipinas. Nagko ra ba ipakita sa iyo?
Sali ba siguro tayo?
Pare, kaya na pare.
Tayo na.
Kulang na tayo sa pinggan?
Bahay na
Tago mo pala ang pinggan ay palabas mo.
Pala mata.
Siya, ingat yan
Ay. Tago pala ang pinggan ay palabas mo pa rin.
Opo.
Oh, pila, pila, pila.
May katabi na yun, guys. Bandang baba. Yung bagong buto.
Sabi ko mga bago doon.
Street naman muna kay Bini, papunta ro sa buyahan natin.
Street na.
Oo, kaya pag nalabag na tayo bang mausisa mo. Sige, tayo tayo tayo, mausisa mo. Oo, naroon na tayo sa kabilang dulo. Eh, balik tayo, balik.
19 billion.
Talagang naroon na sa kabilang dulo eh. Naginahan eh. Lipat pa tayo sa kabila, malapit. Kaya oh, malapit pa yung kabila. Kaya mo sa ba? Malayo na pala ito. Nasa kabilang dulo na tayo. Balik na.
Kanin at mapasabi ka pang power pa. Di city pala pauwi. <laughs> Maya-maya muna na ito. Bigay
Ay, malapit man, 3 milyahe. Aba, sabi 3 milyahe lang yun, apat. Malapit. Hindi alam ay papunta pala ng papunta doon sa kabila.
Pwede yun, pag unmother, susunod papunta doon.
Pag maka-ranger ka talaga ng tubig, baka makasabi ka, uy, andito na pala ako sa 20 milyahe. <laughs> Oo, doon yung Surigao ah. Pag wala talagang tumal talaga. Alam mo ano
Sabi ni Benny sa akin, sunod taon, sawa ka doon sa buya. Pa-private daw niya lahat dati ng buya niyang bago niya pangulong. Ilulusong na yung bagong pangulong niya.
Awa yan, kinara ranger doon. May hani.
Yung bagong pangulong.
Sabit pareho, sabit sa mitiran.
Ano rin yata eh.
Di oh, di pa man lubog. Kaya pa.
Pangaw. Ah, yung pala kay Good call.
Tapos na makabit ang ihi mga ka-vloggers. Bukas naman kami babalik dito at mangarga kami ng yelo.
Hindi, pag ganyan, palabas na sila. Uy. Palabas na.
Bukas ang aming yelo. Panibagong laot. At lugi.
Sawa na rin sa standby.
Sawa na sa tambay.
Walang pira.
10 araw na yata tayo tambay, no?
Oo,
Meron na.
Meron na, no?
Sobra na.
Ah, samput kalate. <laughs>
Aw.
Sobra.
Hindi, mag-chat na sa GC.
Doon mo na, doon sa atin.
Maigi pag mayroon.
Dumoy dunggo sa atin na oh. May motor ay buwanan.
Motor sila dito.
Oh, may motor ako.
Pakialam natin dyan sa may motor niyan.
Oh, wala kami pakialam diyan.
Wala man kami motor. Maigi kung kaya natin karga yung motor niya.
Para lakarin na yung may motor, hayop na yan.
<laughs> Ah, mayroon ba tayo? DT.
Hindi, TTL?
Detail. <laughs>
Kukunin daw ni GPS sa batang ay.
Ha?
Kukunin daw.
Mamaya pa nga, mag-chat lang yan si
Ay, kunin mo na lang, Mel, sa akin, Mel. Baka ibigay lahat sa iyo mga ate-ate na pagpapartin.
Akin na? Akin na?
Hindi, ate.
<laughs>
Pambili din. Hindi ka may ano na. Ay, mabasa ni kambal ba?
Umalis ka muna sa group chat
Ha?
Umalis ka muna sa room chat.
para di mabasa. Umalis ka muna.
Ang asawa niya, nakasali man.
Ah, wala na.
Wala, wala na.
Oh, umalis ka muna.
Ikaw ang umalis.
Isali ka na lang namin uli bukas.
Ay, ganun na lang oh. Nasa yung cellphone, dala mo.